Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Marian, ang iyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao three. Ang ating aralin sa araw na ito ay pagpapakita ng pananalig sa Diyos. Mga bata, handa na ba kayong makinig? Sa araling ito, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa pagpapakita ng pananalig sa Diyos. Likas sa ating mga Pilipino ang pagkakaroon ng matibay na pananalig sa Diyos at pamamaraan ng pananam pagsamba. Tulad ng pagdarasal na isang komunikasyon sa Diyos, gumawa ng mabuti sa kapwa, at pagmamahal sa kapwa na nagpapakita ng malasakit at respeto. Ang pagmamahal sa kapwa ay nagsisimula sa pagmamahal sa Diyos. Sa, sa kabila ng mga suliranin at pagsubok na dumating sa ating buhay, kagaya ng iba't ibang kalamidad tulad ng baha, lindol, bagyo, at marami pang iba, naniniwala tayo na kahit anong oras at pagkakataon ay laging tumutulong ang Diyos at umaagapay sa atin. Pagmasdan ang mga larawan. Ano-ano kaya ang ipinapakita o inilalarawan ng mga ito? Ang mga larawan ay nagpapakita ng pananalig o pananampalataya sa Diyos na naging sandigan natin sa mga pagsubok na dumarating o ating kinakaharap. Upang higit na masukat ang inyong kaalaman at kahalagahan sa pananalig sa Diyos, sagutin ang mga sumusunod sa pagsasanay one. Basahin ang mga pangusap. Isulat ang tama kung nagpapakita ito ng pananalig sa Diyos at mali naman kung hindi. Una, nasira ng bagyo ang pananim ninyo kaya't nawalan kayo ng pag-asang makabangon muli. Ito ba ay tama o mali? Magaling, ito ay mali. Pangalawa, sama-samang nagsimba ang mga ang iyong pamilya. Ito ba ay tama o mali? Magaling, ito ay tama. Pangtatlo, ang pagsubok na dumating sa ating buhay, naniniwala kang hindi ka pababayaan ng Diyos. Ito ba ay tama o mali? Magaling, ito ay tama. Pang-apat, sabay-sabay nagdarasal ang iyong pamilya bago matulog o kumain. Ito ba ay tama o mali? Magaling, ito ay tama. Panghuli, naniniwala lamang sa sariling kakayahan, hindi kailanman kinikilala ang tulong ng Diyos. Ito ba ay tama o mali?
Magaling, ito ay mali. At para naman sa pagsasanay two, ang inyong sagutang papel, lagyan ng check kung ito ay nagpapakita ng pananalig sa Diyos at X naman kung hindi. Unang larawan. Sama-samang nagdarasal ang pamilya para sa kanilang pamilya, kapamilya na, na nakaratay sa sakit. Ito ba ay check or X? Magaling, ito ay check. Pangalawa, ang bata ay nagdarasal na hindi siya pababayaan ng Panginoon sa kabila ng bagyo. Ito ba ay check or X? Tama, ito ay check. Ayoko na, hindi ko na kaya, bakit ako na lang palagi, Panginoon? Reklamo ng isang bata. Ito ba ay check or X? Magaling, ito ay X. Pang-apat, ang buong pamilya ay nagdarasal. Ito ba ay check or X? Magaling, ito ay check. Ang bata ay nananalangin. Ito ba ay check or X? Magaling, ito ay check. Ngayon, alam niyo na ang mga paraan ng pan- iba't ibang paraan ng pananalig sa Diyos. Naibigan niyo ba ang ating aralin sa araw na ito? Magaling! Muli, ang ating leksyon sa asignaturang Edukasyon sa Pagpapakatao ay pagpapakita ng pananalig sa Diyos. Mga bata, sana'y marami kayong natutunan sa leksyon na ito. Hanggang sa susunod, paalam mga bata!